Yon, so nandito tayo ngayon sa Cathedral kung saan ay uh, binalahura ito ng mga pulis. Kung makikita ninyo, binakbak nila pati yung mga bulaklak dito kasi nalanta dahil ewan ko kung anong ginagawa ng mga pulis dito, bakit nalanta to. Ayan, papalitan nila lahat ng mga magagandang mga bulaklak yan. Ayan, oh. Pasok tayo sa loob, makikita natin dahil merong celebration bukas ang, uh, oh, ayan, yung sunship. Oh, ang bango. Ma, ang bango rito, mahahay ka. Hmm. Grabe, ayan, oh. Tingnan nyo naman kung anong uh, ginagawa nilang construction. Kailangan talaga, ano, mabago lahat ito. So, eto, yung mga dinumihang carpets ng mga pulis. At uh, kita nyo naman ang itsura niya ngayon, oh. Bago to. Bago to. Uy, bago to. Oh, bago yan. Blue na siya, oh. Oo, dati kasi lavender yan eh. Ngayon blue na. Oh, di ba? Bagong anyo talaga. Makikita nyo. Oh. Libre natin ng burger kaya tong mga to. No? Libre kaya natin ng burger tong mga to. Di ba? Libre natin sila ng burger, ha? Ayan. So, napakaganda na. Ayan na ngayon. Hmm. Ayan. Mm-hmm. Ayan, ha? So, kita nyo, nagkaroon na ng mga chandelier. Ayan. Oh, di ba? Yun, oh. Napakaganda na ngayon. Ibang-iba na siya. Ayan. Kita nyo talagang inayos na nila itong kanilang pulpit. Oh, yan yung kanilang pulpit, eh. Oh. Oh, maganda. Oh. Di ba? So, dating ano yan, dating violet or lavender yung walls, ngayon gagawin na nilang blue. So, total ano, facelift. Ika nga. Galing, ha?
Yan, boss, babaguhin yan lahat.
Bago lahat, bago lahat.
Oh, pati yung ceiling, baguhin yan.
Pati ceiling.
Oo.
Ibang klase, ha?
Hanggang makaya namin, tatapusin ngayong araw.
Ayan. Oy, ngayong gabi kasi bukas mayroong celebration.
Ngayong gabi. Yes, oo.
Ayan, kung makita nyo, may mga bagong kabit na mga chandeliers.
Yo, yung, yung, yung ilaw, pinalitan ng mga chandelier.
Oh. Pinalitan ng mga chandelier yung mga ilaw. Oo, kasi kailangan na uh, maging uh, mas maganda. Eto, para mas lalong ma- ma- maglaway.
Si Boying. Ayan, so ayan yung L E D, uh, ano nila, screen. Babaguhin na rin yan. Galing! Ang bilis, nalinis na nila kagad. At talaga naman, walang budget yan, ha? Pero nakita nyo naman, galing.
Ilaw na luma, lahat talaga ng pina no trace of the scene.
Lahat aayusin, walang trace ng ano, ng uh, sixteen days.
sixteen day in hell.
Lahat, pati halaman, pinagbabago lahat. O, kita nyo, nagba.
Oo, lahat talaga.
Bukas, makikita natin kung ano yung uh, transformation nitong cathedral. Ito yung mga gagamitin ng mga tela, oh. Takin mo yan. Yan, yung mga gagamitin ng mga tela. At ito, ah, yung mga malulupit nating mananahi, walang tulugan yan. Oo, ang dami na. Kailangan, tinan mo, magka, magkakaroon ng milagro dito. Pagbalik natin bukas, ibang anyo na to. Oo. Ganyan sila. Kaya tinawag silang miracle workers kasi talagang gumagawa sila ng mga milagro. Lahat ng imposibleng gawin ay nagagawa nila. Ganyan sila kalulupit. At ayan sila. Ito yung mga walang pagod na mga mananahi natin. Oh. Imagine. Dinala na nila dito yung kanilang ano, makina. Oo, at tatulong-tulong. Yung mga mababait. Mm, ayan, oh. Oh. So, pahinga lang silang konti and then magdamag silang magtatrabaho para dito. Bukas makikita nyo ibang-iba na itsura nito. Ayan, si Sir. Anong pangalan nila, Sir?
Brother Benji Gantalaw.
Brother Benji, gaano na po kayo katagal dito?
So this is my twenty-nine years in the ministry. I've been started last uh, September nineteen ninety-five.
twenty-nine. twenty-nine years, grabe yun. Mm.
So ito lahat, I never regret everything. Meron kaming mga proseso dito, pero alam natin na yung tinuturo ni Pastor sa amin is very genuine.
Mm.
Kasi uh, kung hindi lang sa pagtuturo ni Pastor, hindi ako magtatagal dito.
Mm. Mm.
We've been through the process, the trials, testings, and difficulties. Pero lahat ng ito, ang ito noon wala pang helicopter, radio station, television, wala.
Mm.
Itong fellowship ni Pastor, word of mouth lang na time will come, we will have a one worship. Magkaroon tayo ng sasakyan, magagamit ito lahat. So yung kinakain lang namin noon, saging, in the morning, in the Lunchtime, pagkagabi, fasting na kami. Kasi ah, hindi na kami kakain. We do on ah, prayer.
Mm.
So, nag-Bible school kami. So, we do sacrifices. So, itong lahat, ah, bunga ito ng lahat ng dalangin ni Pastor, then sa amin din mga sakripisyo. So, ma- nakakaiyak sa mga pangyayari ito. Pinaghanda na kami ni Pastor, sinabi niya na this is the test of our faith, our commitment and dedication.
Mm.
So, ang mahal ko sa buhay, family ko, hindi pa man nandito lahat. Pero they are uh, persecutor noon. Pero ngayon, talagang very supportive sila kasi nakikita nila yung genuine, no, yung pagkakaisa ng kingdom.
Mm. Mm.
Sila na ngayon ang nagdedepensa sa kingdom.
Oh, kadalasan, pag may mga ganong nangyari, us- ah, usually mababawasan kayo kasi maraming aalis eh.
Yeah.
Pero parang kabaliktaran na nangyari, dumami pa kayo, no?
Yeah.
At saka ang daming nakikisimpatya talaga na mga netizens sa inyo kahit iba-ibang ano, iba-ibang religion talagang nakikiisa sa inyo.
Yeah. Mga kaklase ko, mga family relatives namin in America, in Europe, no, tumatawag sila sa akin kasi ah, talagang nagwo-worry sila. Pero sinabi ko, no, masaya kami dito, dumaan man ito ng kapagsubukan, but uh, we still standing on the ground.
Mhm.
So thirty-nine years in the making ni Pastor sa amin. Hindi kami ganito ngayon kung wala din si Pastor. Kaya ang nangyayari na to, all things work together for good to them who are the called.
Mhm. Mhm. Anong message mo kay Pastor ngayong ah, siya ay ah, ah, nasa ano, nasa kulungan ngayon? Anong iyong message?
Pastor, nandito lang kami. We are behind uh, sa inyo sa pagkakaisa. Dalangin namin na malampasan namin.
Yo, galing.
Pastor, Father bless.
Mm. Grabe, oh.
Tama yung sinabi mo.
Uy, grabe. Oh, kita nyo naman, pati inidoro, pinalitan. Dahil ginawang trono ng mga demonyo yung ano dyan eh, yung ah, trono dito. Oh, lahat, pati bidet. Pati itong ano, pati itong urinal, bago lahat. Oh. Inidoro, bidet, lahat bago. Ibang klase talaga. Ibang klase.
Ang gwapo mo naman dito.
Oh. Ayan oh.
Uy!
Pwede na matulog si J G.
Uy! Oo, lawak, boss D.
Di ba?
Oo.
Ayan, bago lahat yan. Oh, bago lahat. Saan ka naman?
Bagong na bago.
Di ba? Tapos makakapanood ka pa dyan sa Kingdom habang nagsi-C R ka dito.
Malamang sa malamang eh.
Yung babae.
Ah. Uy, dawat na.
Ay, sorry.
Isa lang. Papunta, papapuntahin mo yung ano.
Oo, mamaya na.
Ala, bago lang ni. Bago lang man ang papuntahin ko sila. Salamat, Banatero.
Banateros Brothers, Boss Dada, maraming salamat sa Pawaxis Burger. Sarap. Sana maulit muli. Ah, <laughs> biro lang. Yes.
Naghanap kali. Kuha na mo dari. Ali, ali na sa
And the thanksgiving in the name of the Almighty Father, our Lord Jesus Christ, the Creator of us all, through His appointed and anointed Son, our beloved Pastor, Pastor Apollo C. Quiboloy.
Hallelujah, hallelujah. Woo! Let's give Almighty Father our loudest victory shout. Victory clap. Hallelujah. Praise the name of the Almighty Father.
Ikutan ko mag...
King of this new creation, His new heaven, His new earth, His temple is all over the place. The one who holds the key to the new heaven, the judge of the living, the way, the truth, and the life. No one goes to the Father except they go to the Son. Our beloved Pastor, Pastor Antonio, sing to the Lord.
Mm, this is a nice topic because uh,